Magla-lunch kami dito sa Nanay daw. So ito yung lugar ng nanay dito sa Maylaboy. Kasini ba ito? Ito daw ay sa Santa Teresita, Bulan. So lugar na ito ng Bulan. Oh, ang ganda oh. Ayos man. Ang ganda dito guys. May mga bahay-bahay din dito oh. A house. Bahay kubo kahit munti. Oh, di ba bongga? Pwede kayong pumunta rito. Kumain, mag-relax, mag-enjoy-enjoy. So that's it. Aha. Good business ah. Tara, mag-ikot-ikot muna tayo dito oh. Tingnan natin yung mga ano nila. Titingnan natin kung anong mayroon sila. Yun. <laughs> Sandali nga, makikiupo muna tayo dito. O, sa harapan ng A-house. O, pwede ka dyan magkape-kape. O, di ba? Medyo mahangin guys. O, presko ang hangin. Yan ang bubong nila ay anahaw. So, presko tingnan. Maganda magsilong dyan. Tapos pag may hangin, so preskong presko. So ito naman po yung A-house nila. Oh, presko. Oh. Pwede ka dyan mag-relax. Lalo na siguro kung may bulan, ano? Buwan, full moon. Ganda dyan siguro.
Maganda magmuni-muni. <laughs> Muni-muni. <laughs> Ano, muni-muni lang ba? Hmm. <laughs>
Ano, yadi pa.
Butangin na sa bawo ini na ako.
Di mo na, mader, kay ma-video si Bibi.
Buksan mo, buksan mo, mother. Yan. O, sinigang nila. Ano yun? Cocido.
Ano daw na ko si Duha yon. Nan na isda.
So, ito na guys. Tara, kain na tayo. Yung masarap nilang ulam. Masarap nilang pagkain. So, mayroon tayo ditong sisig, chop suey, kanin of course, and bihon.
Butangin na yung entero.
At syempre, may sabaw tayo na cocido, isda, fish cocido sa palayok.
Sarap ng kusido.
O, di ba, bongga? So, guys, let's eat. Kain po tayo.
Butangin na yung entero. Sarap ng kusido.